Ah, patap, patap, saglit lang. May nakuha na kami tao rito, lima sakay. Patap, patap.
Ay, iba, iba.
Nanghihina at pilit kumakapit sa nakataob na bangka ang limang mangingisdang ito nang matagpuan sila dalawampu't apat na kilometro ang layo mula sa dalampasigan ng Barangay Casapsapan, Casiguran, Aurora. Ang mga mangingisdang ito, tatlong araw na pala sa dagat matapos silang mapaulat na nawala bago manalasa ang bagyong Mirasol sa probinsya. Natagpuan sila alas nuwebe bente ng umaga noong Huwebes, September eighteen.
Yan, mga limang tao.
Taga saan kayo? Ha?
Dingalan, Dingalan.
Dingalan! Ano pangalan ng bangka? Ha?
Ay, yan ang hinahanap nila.
Janel!
Jinel, yan ang hinahanap nila.
Ay sila po ay uh, talaga naman pong nangingisda sa katubigan ng malapit sa Dingalan, Aurora. Ngunit uh, medyo sinamaang palad lang po at medyo inabot sila ng uh, masamang panahon. Alam alam ko po ay may papasok nga pong uh, medyo ma- low pressure area nga din po sa area na to. Kaya almost sa uh, eastern part of Aurora have may nakaka-experience ng uh, uh, pag-ulan at uh, ito pong mangingisda po natin ay uh, inabot na doon at napabalita ang, ang kanilang bangka ay nasiraan at uh, tuluyan na rin pong inabot ng malalaking alon. Kaya nung uh, nakita po ng ating mga tauhan, ng ating mga law enforcers from B F A R, ay talaga pong nakitang palutang-lutang na sa dagat.
Tubong Dingalan, Aurora ang mga ito. Ayon sa B F A R, September sixteen pumalaot ang mga mangingisda at tinangay sila ng alon papunta sa baybayin ng Casiguran, Aurora. Ligtas na ang mga mangingisda at nakabalik na sila sa kanilang mga mahal sa buhay. Pinagkalooban naman sila ng tulong mula sa Dingalan L G U. Mahigpit naman ang paalala ng B F A R sa mga mangingisda na huwag piliting pumalaot lalo na kung masama ang panahon. Cesar Galasi, R N G News.
Ah,